Lumabas dito. Ayan. So isa po talaga ito, ito sa nakakapag-enhance ng ating apple into fruiting. Ayan. So dapat po mag-train po tayo ng ating mga apples. Magandang araw po mga ka-apple. So last time nag-upload po tayo about doon sa pagtitrain ng mga apples. So update ko po kayo sa ating mga trained apples. So ito, na-train na po natin siya instead of five feet na pataas. So ito, na-train na natin into uh, lateral um, branching. So ito po, papakita ko po sa inyo. And so update, meron na po siyang uh, bud break na nangyari dito sa. So ito po yung uh, kagandahan kapag ka nag-train tayo, meron pang isa dito. So dito sa ibang mga uh, puno, ayan, ito po yung ating apple. So kung mapapansin niyo sa isang video, ito pataas na po ito. So ngayon na-train na po siya. And then nag-produce na ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So meron siyang seven na mga uh, lateral buds. Ayan, lateral branching. So ito, ititrain natin into uh, lateral uh, branching dito sa kabila para magiging ganyan po yung ating mga apples. So isa kasi ka, sa kagandahan kapag ka na-train yung apples, mas madali po yung makontrol natin yung pagtubo nila. Ayan. So ito na po siya. And then dito sa kabila, ayan, meron na rin po. Ayan. So meron na rin pong mga tumubong mga uh, buds. So ito wala pa. And then ito ipapakita ko sa inyo kung sa isang puno meron pong uh, nag-flower. Ayan. So ito na po siya. After nating matrain itong Gala apple variety. So meron na pong uh, blossoms na lumabas dito. Ayan. So isa po talaga ito, ito sa nakakapag-enhance ng ating apple into fruiting. Ayan. So dapat po mag-train po tayo ng ating mga apples. And then dito, ayan, ito po yung ating dapat ma-achieve. May dalawang uh, train na sanga ng apples yan. So ganito na po siya. So ganito po yung dapat forma ng ating mga apples. Ito naman yan, meron na rin po mga tumubong ano, kaya mga new sprout ng ating apples. So ito, ititrain na rin natin into lateral branch. So ito, itrain din yan.
Ganito dapat yung ating ma-achieve sa uh, apples para mas madaling makontrol, mas madaling mag-apply ng mga fertilizer and mga foliar spray. So dito sa gitna, yan, meron po nakatanim na mga peanut. Ito po yung ating mga apples. Ito hindi pa na-train. Yan, pero ang gagawin natin dito is uh, open vase na apple. Dapat wala na ito, puputulin natin. Gaganyan natin. Ano, balik. <laughs> So, yan. Medyo maganda na yung mga peanut. Yan. So, ito po yung sinasabi kong diversified farm. So, meron pa tayong ito. Alam niyo ba ito? Ito yung pumpkin. Malaki na po. Ito po yung ating pumpkin. Na na-train na rin po natin. Ayan. Meron na siyang mga uh, vines patungo doon. Ayan.